Inaasahang tataas ang presyo ng diesel ng hanggang dalawampu't anim zero pesos bawat litro, habang ang kerosene naman ay magtataas ng dalawampu't lima zero pesos. Dahil dito, dapat manghanda ang mga motorista sa mga pagbabagong ito. Sa kabila ng mga pagtaas sa presyo ng langis, ang Department of Agriculture ay magdedeklara ng Food Security Emergency. Layunin nito na masiguro ang mas murang presyo ng bigas, upang mas maraming mamimili ang makabili ng produkto. Ayon sa Agriculture Secretary, posible ang pagbaba ng presyo ng bigas ng hanggang ilima bawat kilo. Ang National Food Authority, N A A, ay magbebenta ng kanilang buffer stock sa mas mababang presyo sa mga darating na linggo. Gayunpaman, ang N A A ay mayroong tatlong daan libo metric tons ng bigas sa kanilang warehouse na nakalaan para sa mga kalamidad at emergency. Ang tanong ngayon ay kung bakit hindi ito nailabas kaagad sa merkado. May mga nagtataka kung ang layunin ng decongestion ay para tunay na pababain ang presyo ng bigas o ito ay collateral effect lamang. Dapat ang layunin ng mga hakbang na ito ay maging maliwanag at maipaliwanag sa publiko. Kasabay ng mga hakbang ng gobyerno tulad ng paglalabas ng bigas sa Kadiwa Centers, kailangan itong maging sustainable. Dapat bigyang pansin ang suporta sa lokal na produksyon upang ang mga solusyong ito ay maging epektibo. Ipinahayag ng mga grupo ang kanilang saloobin hinggil sa hindi pagkilos ng mga mambabatas sa impeachment complaints na nag-ugat sa takot at pressure. Nagtipon sila sa EDSA Shrine upang ipahayag ang kanilang mga hinanakit. May ilang congressmen na nag-alinlangan sa pagsuporta sa impeachment na nagdudulot ng mga katanungan ukol sa kakayahan ng proseso. Ang iba ay nagmungkahi na mas mainam na ipagpatuloy ito sa susunod na kongreso. Sa kasalukuyan, ang mga legal na isyu na may kaugnayan sa impeachment ay nagiging masalimuot, lalo na kung hindi ito matatapos bago ang mga halalan. Ang mga mambabatas ay nananawagan para sa pananagutan at integridad sa kanilang mga desisyon. Isang mahalagang bahagi ng inisyatiba ng gobyerno ay ang pagbibigay ng mga tahanan sa mga biktima ng Super Typhoon Yolanda. Layunin nito na maging disaster resilient ang mga bagong proyekto, at ang mga tahanan ay ibinibigay ng walang bayad. Kasunod ng mga proyekto sa pabahay, naglaan ang gobyerno ng budget para sa pagkukumpuni at rehabilitasyon ng mga Yolanda housing units na hindi pa okupado. Layunin nito na matugunan ang mga kakulangan sa nakaraang mga proyekto. Kasabay ng mga hakbang ng gobyerno upang mapababa ang presyo ng bigas sa merkado, isinasagawa rin ang pag-usig sa mga illegal na gawain na nagiging sanhi ng pagtaas ng presyo. Ang lahat ng ito ay bahagi ng pagsusumikap para sa seguridad sa pagkain sa bansa. Ayon sa TomTom Traffic Index, ang Manila ay ikanegatibo labing apat na napinakasiksik na lungsod sa mundo, na may tatlumpu't dalawa minutong biyahe sa isa zero kilometro. Sa kabilang banda, ang Davao City ay umabot sa ikawalo sa parehong ranking na may kaparehong oras ng biyahe. May mga plano ang M M E A na baguhin ang oras ng trabaho ng mga ahensya ng gobyerno mula pito A M hanggang apat A M upang mabawasan ang trapiko sa kalsada. Ang hakbang na ito ay inaasahang makakabawas sa dami ng sasakyan sa kalsada. Ang proyekto ng Metro Manila Subway ay inaasahang makapaghatid ng kalahating milyon na pasahero araw-araw, Ngunit kasalukuyan itong humaharap sa mga delay dulot ng mga issue sa right-of-way. Ang mga operasyon nito ay target na magsimula sa katapusan ng dalawang libo at dalawampu't siyam. Sa pandaigdigang konteksto, higit sa apatnapu't anim libo Palestinians ang namatay simula noong nagsimula ang digmaan noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ang patuloy na pagtaas ng bilang na ito ay nagdudulot ng matinding pag-alala sa komunidad. Ang mga pagsasamantala sa mga biktima ng apoy sa California ay nagdudulot din ng mga isyu sa lipunan. Kailangan ang mas mahigpit na mga hakbang upang mapanatili ang katarungan para sa mga naapektuhan. Samantalang sa Phuket, Thailand, ang pagdami ng basura ay nagiging krisis sa pamamahala ng basura. Ito ay nag-udyok sa mga lokal na autoridad na makahanap ng solusyon upang mapanatili ang kalinisan at kalusugan ng mga residente. Mahalaga ang oras, pera, at kalusugan para sa mga nagnanais maglakbay. Ang pagkakaroon ng online na trabaho ay nagbubukas ng mas malawak na pagkakataon para sa mga paglalakbay sa ibang lugar. Magsimula sa paglalakbay sa loob ng Pilipinas bago magtungo sa ibang bansa. Ang magandang travel history ay makakatulong sa mga susunod na biyahe at pagkakataon. Sa huli, ang pagkuha ng iba't ibang pampasaherong transportasyon ay nakatutulong upang mas makilala ang kultura ng bawat bansa. Nagbibigay ito ng kumpiyansa para sa mga susunod na paglalakbay. Ang mga lava fountain ay naglalabas ng tephra dulot ng mataas na presyon ng gas. Ang prosesong ito ay nagiging sanhi ng pagbagsak ng mga piraso ng lava sa paligid na bahagi ng natural na siklo ng pagsabog. Samantala, ang kasalukuyang pagsabog ng Kilauea ay nagsimula noong Enero labinlima, dalawang libo at dalawampu't apat, matapos ang mahigit dalawang linggong pahinga. Ang aktibidad ng bulkan ay nagpatuloy at nagiging mas matindi sa mga nakaraang araw. Mula noong pagsisimula ng mga eruptions, ang kaldera ng Kilauea ay bumaba ng average na siyam metro. Ito ay nagpapakita ng malaking dami ng lava na nailabas simula ng Disyembre dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't apat.
え、やばい。え、通れないこの建物。あっちやばい。嘘でしょ？避難して。あ、収まった。出てって。